So, good evening mga bok. Bali, naibalik na sa ward yung asawa ko. Naasikaso ko na rin, napakain ko na rin. Pas dumating na rin yung kuya niya, papalitan ako. Dahil gawa ng may area kasi ako bukas, kulang-kulang pa sa tulog. Andun na rin siya. Yung kuya niya, naibigay ko na rin sa kanya yung watcher pass. Bali siya na yung mag-aasikaso doon, siya yung babantay ako. Uwi na ako, pabiyahe na ako. Medyo pagod na rin, buti walang ulan. Ang hirap sumalubong nung puyat ka na, naulanan ka pa. Yun lang mga bok, biyahe muna ako ha. Thank you, yo. So yun mga bok, sa biyahe na ako. Medyo bad trip lang kanina sa parkingan. Paano, halos lahat na lalapit sa'yo, bibigyan mo, eh ilan silang addict doon. Kinausap ko naman na maayos na magbibigay ako sa'yo pero wala doon lalapit. Kasi pagbigay ko sa kanya ng 20. Sunod-sunod yung lumalapit ng ano. Hindi ko na lang sila pag-aralin. O kaya pasyente na lang sila, sila na lang palit doon. Para nagagastusan. Mga pasaway. High blood ako doon kanina. Biyahe muna ako mga bok. Ingat sa lahat. Medyo antok na ako. So, mga bok, malapit na tayo sa bahay. Eh, maambon na eh, nabutan pa. Malas ka nga naman. Eh, pero mukhang hindi naman magtutuloy. Malapit na rin ako sa bahay. Nangyari, puro pulang sasakyan yung nakikita ko. Mula sa kanto namin, puro pula. Nasakop na kami ng mga red cars. Tagal naman eh. Nakakapod na. Daanan naming maganda. Ahon ay sa amin na. Gising pa yung si Kulangot eh. Oh. Ito na ako. Oh, si Kulangot. Oh. Si Kulangot. Dito na ako.
Ano panood mo na ano sa Facebook ko?
Na
Yung nagwawala pa sa Roblox? Papa?
kulangot talaga yung lagi sumasalubong sa akin.
So, what's up sa inyo neighbors? Kung sino mauna dito sa dalawa, may 5,000. So ayan, titingnan natin guys.
Nakaabang agad eh.
At eto na.
Facebook kulangot.
Okay, 3, 2,
Ano
Ano ba na?
1, game!
Huh? Yun lang po sa ngayon at magpapahinga na ako. Maraming salamat mga bok.